Kung meron ngang isang tao na ayaw magpasaway at ayaw niyang tanggapin na mali siya, ibigay nga natin ang katawan niya kay Satanas. Ayan nga ang sinasabi sa First Corinthians chapter five, upang malaman niya kung gaano kahirap ang mapalayo sa Diyos at upang malaman niya kung ano ang mga consequences ng ginawa niya, upang kapag nalaman niya na itong lahat, bumalik siya sa Diyos at magbalik loob nga siya sa Diyos at manampalataya ulit siya sa Diyos. Tanggapin niya na nagkamali siya upang sa pagdating ng Panginoon ay maligtas nga ang kanyang kaluluwa at hindi niya pa sa impyerno ma-realize na mali nga siya, na nagkamali nga siya. Tayong mga Christians nga ay dapat nga nating layuan ang mga gumagawa nga ng masama, ang mga magnanakaw, mangangalunya, at marami pang iba. Dapat nga nating layuan ang mga taong gumagawa nga nito. Ngunit paano natin sila lalayuan? Sinabi nga ni Pablo na kung gusto nating layuan, kung gusto nating iwasan ng mga ganitong tao, kailangan nating umalis talaga mismo sa mundo. Ang sinasabi niyang kailangan nga nating layuan gumagawa nga ng mga ganito is yung mga taong mananampalataya nga pero gumagawa pa rin ng mga ganito. Yung mga nagnanakaw pa rin, yung mga nagmumura pa rin, yung mga nangaasar pa rin, yung, yung mga nangbubuli pa nga rin ng iba. Pero tinatawag nila yung sarili nila na Christians. Sila nga ang dapat nating layuan at hindi yung mga pagano, yung mga hindi mananampalataya ng Panginoon. Dahil pwede pa silang manampalataya, pwede pa nilang makilala ang Panginoon at baguhin nila mismo yung sarili nila kapag nanampalataya na sila sa Panginoong Hesukristo. Dahil makikita nila mismo yung pagkakamali nila at tutulungan sila ng Diyos patungkol dito. Kapag meron nga kayong mga tanong guys is i-comment nyo lang yan sa baba. Sasagutin ko yan kapag alam ko nga yan. Yun lang guys. Follow for more. God bless.